It's you! Oh, yes! Hi, Chef Sunny.
Mga anak ng mag-asawang Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo na sina Yohan Lucho at Luna full support sa kanilang mommy Juday na naghanda ng isang private dinner para sa kanyang bagong condiments brand na ini-endorso. Nito nga lamang nakaraan ng official na inanunsyo ng sikat at kilalang brand na U F C na magiging parte na nga ng kanilang pamilya ang aktres na si Judy Ann Santos. Nito namang nakaraang Biyernes ng gabi December five nang mag-organisa si Juday ng isang private dinner sa kanyang Angrydobo Resto kung saan ay tinawag niya nga itong Chef's Night for U F C. Mula naman sa kanyang official Instagram account ay kanyang ang ipinasilip at ibinahagi ang iilang larawan at videos ng mga kaganapan sa kanilang naging private dinner. Sa kanyang ibinahaging video ay mapapanood na dumalo at present nga ang kanilang mga anak ng asawang si Ryan Agoncillo na sina Yohan Lucho at Luna para ipakita ang kanilang buong suporta para sa event na inorganisa ng kanilang mommy Juday. Mapapanood din sa naturang video ang labis na saya at tuwa ni Juday dahil nakasama niya ang kanyang mga anak sa ganitong kaimportanteng event na kanyang inihanda. Narito panuorin natin ang buong video.
It's you! Oh, yes! Hi, Chef Sunny. Oh my gosh, what's this for? Oh, thank you, my love. I have a surprise for you. Me?
I'm just here. If you need anything, any questions, I'm just here. So please enjoy. Thank you for your
Alam mo kayo kapatid mo, nakakatawa ko.
Also order sa bahay. Always. Grabe. Always take my time.
Thank you!
Ay naman. Hindi, hindi pwede umihi. Ay! <laughs> Wala, wala. Hindi pwede umihi. Hintayin mo makauwi ka bago ka umihi. Oh my God, Commonwealth kami! <laughs>
Wala naman.
Oo, kasi ano kami, pro. Go!